Ilang kilo nga ba ng feeds ang mauubos ng isang baboy simula walay hanggang maibenta ito? Ito po ang usual practice na ginagawa namin dito sa aming babuyan. So after po ng walay ng ating mga biik ay nakakaubos po sila ng tig kalahating sako ng pre-starter. So ang isang sako po ng pre-starter ay 50 kilos lang. So kada isa po ay pinapaubos namin ng tig 25 kilos. At kapag nasa starter stage naman na sila ay binibigyan namin sila ng tig-isang sako ng starter feeds. So nakabudget po talaga yan, mga kapigi. So kung mayroon kayong 10 baboy, 10 sako din ng starter feeds ang nakabudget para sa kanila. At kapag grower stage na sila ay binibigyan namin sila dalawang sako ng grower feeds kada isang baboy. Pagdating naman ng finisher stage ay nagbibigay kami ng 3/4 sako. Minsan ay isang sako na rin. Depende po iyon sa presyohan sa aming